Ayan, so welcome back po, no, dito sa The Enrica YouTube channel at maraming salamat po nga pala, no, sa inyo lahat, no, nanonood worldwide, no. Kita nyo naman po sa mga comments, iba't ibang bansa po ang nanonood. So OFWs, maraming salamat po, no, mga kasamahan kong OFW. Okay, so ngayon mabilisan po, no, reaction lang po ito, quick reaction sa mga nababalitaan po natin dyan sa Pilipinas, no. Tatlong bagay pong pag-uusapan natin, no. All in one. Number one, ito pong maisug, no, <clears throat> na nangyayari ano po, no, worldwide na rin, no. Bakit? Kasi po initiated po ng mga OFW. That's number one. Number two, ito pong pag-imbita dito sa ating dating Pangulo at Senator Ronald Bato de la Rosa dyan sa hearing na ginagawa sa Kongreso. At number three, yung pong mga <laughs> ensimada vloggers, ano po, at yung reaction ni Banat By, no, sa ano dito sa kanyang kaso, no, na isinampa ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Okay, so mabilisan, umpisa na po natin dito sa Maisug, no. Well, ang Maisug po eh nagaganap na worldwide at nakita naman po natin sa Independence Day rally, no, ng dyan po na naganap sa New York kung saan talagang ano, napakaraming participants, no. At nandun din ang mga taga-suporta, of course, ng Vice Presidente, no, na si VP Sara Duterte, ano po. At ngayon, yan po ang ating sinasabi, tinatopic po natin, no. Hindi naman po sa hindi ako pabor, no, sa mga maisog na nagaganap, no. Pero ang nangyayari po kasi talaga is a complete representation ng pagkadismaya ng mga OFWs. Tandaan po natin na karamihan po talaga sa bumoto dito sa ating Presidente Bongbong ay mga OFWs, no? At ngayon na nakiki-join force na sila sa discussions, no, diyan po sa Maisug, eh yan na po yung complete display ng pagka ano nila, dismaya nila ngayon, no? Well, na sinasabi ko po yan dahil marami po akong OFW na nakakausap, mga dating bumoto, kasama na ako, no? Pare-parehas kami ng thinking, pare-parehas kami ng naiisip, no? So kung kami ganun, makakilala ko lang, how much more, no, sa buong mundo. Pero yun nyo, may mga maisog na pong napag-uusapan dyan sa may ano, dyan po sa may Hong Kong, di ba? Tapos sa Japan, no? Tapos yan na nga sa New York. Dito nga raw po sa Vancouver, may nabalitaan din ako eh, no? Kumpirmahin muna natin yan, no? At yun na nga, may mga nag-oorganisa kasi nga nag-ugat yan dahil nga po sa mga ano, napapabalita, no, di umano na pagpigil, no, sa mga inoorganisa na Maisug dyan sa Pilipinas, no? Unahin natin sa Tacloban, di ba? Tapos sa tawag dito, dyan po sa may Bulacan, di ba? May mga nabalitaan tayo dyan, mga kanseladong mga rally permit, no? At iba-iba pa pong mga rason para pigilan. At ito namang mga sa kabilang dako, itong mga vlogger na ano, Ensimada vloggers, eh akala nila eh ano, tawag dito, parang sa kanila, di natuloy, no? So parang ano, parang lumalabas, no, na walang participants, mga ganun, kaya hindi natutuloy. So hindi po ganun na nangyari, no? Talagang tila napipigilan. Kaya po ayan, gumagawa ng effort sa mga OFWs natin para kung napipigilan daw dyan, no? Kung sakaling pinipigilan dyan, dito di nyo kami mapipigilan kasi nga allowed sila, no? So wala pong makakapigil, wala pong impluwensya ng gobyerno ang maaring magpatigil sa kanila. So parang gano'n na nagaganap na po, no? So mas alarming ito. Kaya nga po ang sinasabi natin sa mga taga-administration, kung sakali man talaga, na totoo yan, na may mga pagpipigil, eh tigilan na. Kaysa naman maganap ito kung saan saang panig ng mundo. Although it seems like nobody can stop them na dahil nag-start na nga po. So yun po. So pangalawang topic, ito naman pong ano, pag-iimbita, no? Pag ni na propose ni Congressman Manuel, no, ang presensya, no, ni Senator Bato de la Rosa at ng dating Presidente Duterte. Ayan. Well, ang take natin dyan, yan na naman, no, yung EJK na yan, hinihiring yan, no? At yung iba pa po makakaso, no? Di ba nga, ilang beses lumilitaw dyan sa hearing sa Senate ba yun? Ayan po si Matobato, si Lascañas. Hanggang ngayon, ayan na naman ang issue. Yan na naman ang pinag-uusapan, ano po. Eh, kailan tayo mag-move on, no? At ako, sa akin, on my own personal opinion, parang politika na lang ito eh. Di ba? At what is your purpose? What is the purpose of asking the president, former president, sa hearing na yan?
Di ba? Ano, tingin ko, no, sa akin lang, eh, mabababoy lang ang presidente. Dahil, ano, tapos kung ano-anong mga tanong, sigurado yan. Although, nagtitiwala tayo sa ibang congressman, no? Pero sa mga nangyari nga, na mga pagkakataon kung saan ang mga resource person, eh, kapag ka may tanong sila at di nagustuhan, sa pakiwari ko, parang nag-iiba ang trato, no? So, sa akin, no, sa akin lang, hindi dapat dumalo dyan. Dahil unang-una, dapat, wala na, ano eh, parang katulad lang ng dati yan eh. Kaya, wala, inukay lang, mapag-usapan, parang sa tingin ko, parang mapulaan na naman, no, ang mga Duterte. At yun na nga, nag-umpisa na nga yan nung kakaupo niya, hanggang ngayon ba naman. So, ang inaasahan po talaga natin sa bagong administrasyon, no, eh mag-move forward tayo, no, mapag-usapan yung mga mahalagang batas, no. Eh, ayan, dapat, kung may mga paglabag talaga, dapat sa ano yan, sa husgado na dapat yan, nandun dapat ang usapan. Yan, mga paggawa ng mga batas po yan eh, ng mga ikakaunlad ng bayan natin. Di ba? Hanggang ngayon, EJK pa rin ang topic. So, hindi po tayo nag-move forward, no? At yun po ang ating personal ano dyan, na hindi na dapat umattend dyan ng Pangulo, no? Dating Pangulo at si Senator Bato. No? May karapatan naman po sila humindi, no? Nasa sa kanila kung a-attend sila. So, yun lamang po, no? At ang panghuli nating topic, ito pong sagot, no, ni Banat By dito sa mga Ensimada vloggers, no, na tila nagbubunyagi, ano? May nagsasabi daw na nagtatago siya. <laughs> Subpoena lang po yun. <laughs> They have to answer as part of the due process, no? Hindi po yun arrest warrant. So, yan po ang ano eh, malaking pagkakaiba talaga ng mga vloggers ng administrasyon ngayon sa noon. Kasi nga, ang administrasyon noon, eh, consist of brilliant vloggers, no? Mga, ano, mga tawag dito, mga lawyers talaga, di ba? May mga nalalaman. Kaya po may sense lahat. Sense, no? Hindi yung bagay na yun, yun na yung topic mo all throughout your contents, no? What is your reference, no? On how, mga ganong mga reaction nyo, di ba? So, yun po, kayong mga nanonood dyan, sa mga ganyang klase ng pagbablog, napakadami po, no? Napakadaming nanonood. Biruin mo yan ang nafe-feed sa mga utak nila, di ba? So, yun ang kaibahan ngayon sa nakaraan, no?
Kaya nga po, ano, tawag dito, tignan nyo, ang nagba-vlog ngayon for the DDS, itong si dating Secretary Trixie Cruz Angeles, na nung dati po siyang nandun sa Malacanang, nanonood po ako ng mga press briefings kasi nga, lahat po ng lumalabas, no, na sinasabi niya, talagang may piece of ano eh, mga mahalagang impormasyon eh, di ba? Parang kay dating Pangulong Duterte din, no, na si Harry Roque yung kanyang attorney Harry Roque yung kanyang spokesman. Talagang ano, may mga laman yung mga mapapanood mo. Ngayon po, I stop watching, no, itong, kaya nga pansin nyo, pagkukumparahin nyo yung mga view noon, dyan sa mga ano, dyan sa, tawag dito, sa mga press briefings, hindi po ganun karami kumpara sa dati, di ba? So, ganun din sa vlogging. Kita nyo naman ng mga vlogger ng Duterte administration. Talagang makakuha ka ng mga impormasyon. Eh sa kabila, ano makahihita mo kahit nga broadcaster pa ang vlogger nila eh. Bading ka ba? Sinagot na ni Banat By yun. Bayot Bay daw. <laughs> So nilalaro lang sila nung isa. Yung iba naman, nakikita ko for the content lang talaga, no? So yun po ang malaking pagkakaiba at kung kayo nahanay dyan, no, pinapanood nyo mga ganyang klase ng vlogs, eh, nasa sa inyo na rin po yun, no? <laughs> Kalayaan nyo. Pero tayo, no, yun nga sinasabi ko, lahat po ng vlogs, hindi, inaano ko po yan. Tawag dito, sinusuri ko yan talaga. Pero iba na ang dating, aalisan ko. Kaya nga ano eh, <laughs> nag-end up gumawa na ako ng sarili kong vlog, no? Nagsalita na ako kasi nga, I think, siguro, kahit papaano, no, eh, kung kumpara naman doon, eh, hindi po tayo nagbabatay sa mga, ano, mga chismis-chismis, no? Kaya nga po nanonood muna ako ng mga balita bago tayo sumalang dito. So yun lamang po, no, ang ating mga topics ngayon. At magkikita-kita pa po tayo muli, no, sa mga susunod na hot topics dyan po sa atin, politika. Dito lamang sa The Enrica YouTube channel muli. Maraming salamat mo muli sa inyong lahat, no, na nagsasubscribe. Kung nagustuhan nyo po to, eh, pa-like and subscribe na lang po, no? At maraming salamat sa inyong lahat.